Welcoming ito at ito yung magagarantiya na walang kahit na anong bias, may checks and balances kasi may representation.
Babanggit nga, pati rin yung grupo ng mga negosyante, kabilang doon sa kanilang parang panawagan, no, sa Pangulo na magkaroon talaga ng mawala yung political biases or political interference, political na kasi yun yung ano eh, yun yung nakakapagkaroon ng question ngayon dito sa pagiging independent. Na lumabas pa sa isang panayam kay dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, nabanggit niya na inofferan siya, no, na maging bahagi din ng ICI. Nung una tumatanggi siya kasi ano na raw siya, matanda na raw siya, tapos ininsist pa rin, no, na maging parte siya. So sabi niya rito na if ever man napapayag siya, sabi niya, "I don't want anybody to interfere with my work." After daw nun, eh, nag-antay siya, wala nang return call. Hanggang sa kasalukuyan, nakita natin, hindi na siya naging parte. And dito naman sa naging panayam din ngayong hapon lang kay Senador Alan Peter Cayetano, Minority Leader, ang sabi niya, ang kailangan din na sa ICI maglagay ng religious leader, maglagay din ng nasa oposisyon, para din maging tunay na independent. Ano pong masasabi niyo po dito sa mga development na rin na ito, Prof?
Tama po yun, ano, very welcoming ito at ito yung magagarantiya na walang kahit na anong bias, may checks and balances kasi may representation. Hindi lang handpick ng Malacañang, hindi lang handpick ng kung anong ganitong forces, di dapat lahat ng representasyon ng lahat ng sektor dapat magkaroon ng representation doon sa kahit na anong sektor o anuman spectrum, nang sa gayon may balanse pagdating dito. Doon makasisigurado yung taong bayan na talagang may independence at saka walang kahit na sino mang may say o nakakapagpa-apekto ng desisyon o daloy ng investigasyon ng ICI.